Sana na natin ikakarga kasi isang sizing lang naman sila. Puro pasok to. Tatlong piraso. Ayan. Tatlong piraso. Umabot ng mahigit apat. Pero hindi na natin ikikwenta to. Sabihin na lang natin ito yung ano, saradong apat yan. Okay. Ayan mga kabraso, kaya umabot ng apat na kilo yung tatlong piraso dahil yan yung mga size nila. Puro bulik na season. Gandang umaga mga kabraso. Ayan po, uh, bumalik po ako dito sa spot ng mga bulik yung dinadayuan natin dito sa Victory. Ayan. Dito ako sa kabilang banda mga kabraso kasi doon tayo dati. Ngayon, sa bahaging ito, dito tayo naghunting. Di ko nakuhaan mga kabraso yung dalawa kanina. Puro bulik. Malalaki. Puro season. At ngayon, meron na naman dito sa napakalaking pagatpat na to. Ito na mismo yung barangay. Sinasaway nga ako kanina kasi nagbabawas tayo dito sa ano, baka daw matumba. Hindi, kakarampot lang naman yung inano natin dito. Parang naggawa lang tayo ng butas. Bawal daw. Kaya hindi na ako nag ano dito, bawas. Buti na lang pinilit ko dito maghukay sa ano. Oh, buti na lang padiretso yung butas. Doon may malambot na ano natin sa mga ugat-ugat. Napakalaking alimango nito, inaasahan natin. Parang bulik din ito. Pag nagkataon, tatlong bulik yung mahuhuli natin ngayon mga kabraso. Kanina, full storage lang talaga mga kabraso. Sa ngayon nag-upload pa nga ako. Andito pa yung video ko. Yung paghahunting ko kahapon na anim yung huli ko. Kaya hindi ako makapagkuha kanina. Wala, full storage. Ito maiksi lang tong gagawin natin video na to. Pero mamaya papakita natin yung mga huli natin. Labas na natin mga kabraso. Tinakpan ko na rin, ginawa nating boarding house. Itong mga shell na lang yung ginawa natin pangtakip. Napakalaking alimango po. Bulik. Primera klase at napaka-season nito. Kala ko may babae, sobrang luwag sa loob. Yan. Halos ganito rin kalaki yung una kanina. Bali tatlo sila, puro bulik. Thank you Lord. Napakaganda sana ng content mga kabraso. Pero ganun pa man, yun, nakuhaan din natin itong isa. Mamaya papakita natin itong tatlo. Ito pala yung dalawa. Magagandang klase mga kabraso. Wala silang mga, kumbaga walang mga reject. Tsaka mga season talaga. Ayan mga kabraso. Bulik at napaka-season din. Parang ganyan din yung itsura niya. Ito rin yung isa. Napakalaking babae.
Kiluhin din. Ito ay mahigit isang kilo to, yung bulik na to. Inaasahan natin dito ay umabot sila ng tig-isa't kalahati yung dalawang ito. Tali na natin mga kabraso. Ito na yung tubig oh. Yung bangka doon po tayo sa kabila dumaong sa pantalan. Yung pinaghahuntingan natin po ay doon sa kabila dati. Yung kasama ko si Patpat. Mga kabraso, nasa barangay ako ng Victory, Barangay Victory. Uh, inanuhan muna ako ng siguro konsehal o kapitan. Maglagbok daw ako kasi dayo. Siyempre, kailangan maano kung taga saan. Ay, nakabutas ako malagay. <laughs> Putik ako. <laughs> Kaya nakatiles. <laughs> Yun mga kabraso, pauwi na tayo. Ay, hindi ko kanina nakilala kasi nga ba, dayo lang tayo dito. Si, siya pala yung kapitan dito, si Kap. Ayun. <laughs> Kapitan ng Barangay Victory yung dinadayuan natin yung spot ng mga bulik kung saan tayo nakakakuha ng mga bulik. Ayun, maraming salamat, Kap. Uwi na ako.
Okay, okay, okay.
Ayun. Sige.
Thank you. Sige, thank you.
Bahay na tayo mga kabraso. Ayan, ititimbang na natin yung mga huli natin. Ito, puro bulik. Sana na natin ikakarga kasi isang sizing lang naman sila. Puro pasok to. Tatlong piraso. Ayan. Tatlong piraso. Umabot ng mahigit apat. Pero hindi na natin ikikwenta to. Sabihin na lang natin ito yung ano, saradong apat yan. Okay. Ayan mga kabraso, kaya umabot ng apat na kilo yung tatlong piraso dahil yan yung mga size nila. Puro bulik na season. Ayan. Di ko napapahabain yung video mga kabraso kasi full, ano nga tayo, full storage. Kaya ayan, pagpasensyahan natin. Thank you Lord. Pakalaking blessings po ito.